Kuya, taga saan ka?
Bacoor po. Bacoor po.
Pero ang probinsya mo?
Samar.
Samar.
Alin.
Alin?
Alin Norden.
Di ba ang Alin pagliban ng mula Bicol?
Matnog.
Matnog.
Mm, tatawid.
Tapos Alin.
Alin po.
Yun ay Southern Samar.
Norden.
Northern Samar.
Norden po.
Oo.
Norden.
Okay. Ano bang nangyari?
Bali po, tinawagan ako ng operator ko, pabiyahin kami biyaheng Samar, Leyte.
Oo.
Eh, nakabiyahe po kami isang ikot na ng Leyte. Balik kami ng Cubao kasi ang terminal ng C I B L, Cubao.
C I B L.
Oo. Ngayon, pagdating namin ng Cubao, pumila uli kami. Balik uli kami ng Leyte uli sana.
Leyte. Bali, ang biyahe mo, Cubao, Leyte.
Oo.
Okay.
Ngayon, yung pangalawang ikot namin, pabalik kami ng Leyte uli. Pagdating namin ng Sorsogon, na ano kami ng L T O Legazpi.
Nahuli kayo.
Mm, pinatabi ako. Sabi sa akin nung, ano, nung itong L T O Legazpi, tinawag ako nung pagbaba sa sasakyan. Kuya, halika rito, bakit dito ka nagdrive? Sabi sa akin. Hindi mo ba alam, kolorum yan hawak na bus? Sabi niya. Sabi ko, ganun ba sir? Sabi, oo, kawawa lisensya mo rito, sabi nung L T O sa akin.
Hindi mo alam na kolorom.
Hindi ko po alam kasi bunot lang, kumbaga bunot lang ako. Nagtiwala ako sa operator ko rin dahil siyempre matagal na nagbibiyahe yung bus niya doon sa C I B L eh. Ay ako, kabubunot lang ako driver. Hindi naman ako para maghanap pa ng ano, gusto ko makabiyahe kaagad ako dahil sa bulto, pamilya.
Sige. Ang, ang sinasabi ng boss mo, prangkisa, C I B L.
C I B L po.
Saan ang terminal?
Sa Cubao po.
So, nung napara kayo at sinasabing kolorom, anong ginawa ng L T O?
Ayun po. Kinuha yung lisensya ko, tapos tinikitan, binakbak yung plaka ka, sa harapan at saka sa likod.
Hindi in-impound ng bus.
Hindi po, hindi po in-impound. Diniretso po namin ng Leyte yung, kasi nakiusap yung mga pasahero, wala silang matransferan, pinadiretso na lang yung bus.
So, kung nakadiretso ng Leyte, nasaan ang bus ngayon?
Hindi, pagdating po ng Leyte, sir, mga three weeks siguro, doon lang muna yung bus sa Leyte. Ako umuwi na. Umuwi ako dito sa Maynila.
Ngayon, mga three weeks, nagawa sila ng paraan na may uwi yung bus dito sa Bacoor.
Kahit walang plaka, naiuwi.
Oo, naiuwi nila yung bus.
Iba na ang nagmaneho.
Iba, iba, iba na ho.
Ngayon, sa pagkakaalam mo, yung bus na ito, nabiyahe pa rin.
Oo, na, nabiyahe ngayon dito, iba na ang gamit na plaka. Alabang na ang linya niya. Al- Alabang Luto na.
Ah, iba na ang plaka.
Mm, iba na.
Iba ang galing, no?
Mm.
Mm.
Kumuha siya ng ano. Ang ngayon, ang naiipit yung lisensya ko, siyempre. Ako ngayon ang anim.
Ilang months ka nang, ilang months ka nang walang hanap buhay?
Anim na po. Anim na buwan na po.
May pamilya ka.
Opo.
Ang misis mo may hanap buhay.
Wala po. Kasi tambay sa bahay.
Bakit?
Nag-aalaga ng dalawa kong may sakit na epilepsy.
Dalawa mong anak may sakit.
Hmm, puro may epilepsy. Ay oras-oras, hindi mo masabi sa isang araw.
Epilepsy.
Minsan tatlong beses abutin.
Sinusumpong ano.
Sinusumpong. Ay, kaya hindi pwedeng maghanap buhay itong,
Alam mo, nakakita na ako ng may epilepsy, Brother Matt. Yung biglang matumba, no?
oh, natutumba ho. Nanginginig, nag, nangingisa yan.
Oo. Dalawa.
Opo, dalawa po.
Pero ilan anak mo?
Lalaki, babae.
Ilan anak mo?
Ang buhay kong anak, ano, bali, ano yan sila eh. Sampo, anim hong buhay.
Yung apat, wala na.
Wala. Anim lang ho yan.
Ano yung kinamatay ng apat?
Mga sakit din.
Sakit din.
Mm, tapos, ren, opo.
Nagsisigarilyo ka ba? Brother Matt, sa mga kababayan natin <clears throat> na may pamilya, hindi ako doktor pero sinasabi, pag nagsisigarilyo ka bilang pamilyado, malaking porsyento tatamaan ng anak.
Opo.
Kita mo, apat na anak mo namatay sa sakit. Kasi matagal ka na nagsisigarilyo, ano? Ngayon, nagsisigarilyo ka pa rin.
Opo. Pero hindi na katulad dati na maano sa sigarilyo. Kumbaga, ano na lang ang pagsisigarilyo.
Yung wala namang sisihan ito, pero yung anak mo na namatay sa sakit, kaya naging mahina yon dahil sa sigarilyo. Yung anak mo na may epilepsy, dalawa, malamang sa malamang, epekto rin ng sigarilyo yon. Pero nandyan na yan eh. Six months ka nang walang hanap buhay.
Opo.
Ganito, ito yung salaysay mo. Sige. Isulat tayo sa L T O na maimbestigahan. No?
Opo.
Oo, para do sa lisensya mo. Sa palagay mo ba, alam ng boss mo na naloko sila?
Tingin ko hindi eh. Kasi kung alam niya, Dapat alam niya na walang prangkisa yun. Eh bakit ngayon lang siya nag-verify kung kailan nahuli?
Nag-verify sa L T F R B.
Sa, o, sa, o, ngayon sa L T O, L T F R B, ngayon siya nag-verify na kung kailan nahuli.
Magkano ang binayad niya sa C I B L?
Kalahating milyon daw eh, sabi niya.
Sabi niya.
Oo, andyan yung mga resibo, yung mga pinagbayaran sa C I B L.
Nakalagay dyan.
Mm, nandyan po lahat.
Hmm. Sige. Ah, ganito, no? May letter ka dyan. Papaimbestigahan natin sa L T O. Nag-appeal ba kayo?
Wala eh, wala sir.
Pero yung doon sa parte ng boss mo, hindi kailangan mag-appeal eh. Eh, ang problema, ang multa niyan, one million.
Opo, suspended ng six year, six month lisensya ko.
Tapos, ngayon, nabiyahe pa yung, yung bus.
Yung truck, yung unit.
Oo.
Kasi kumuha siya ng, nagkabit uli siya sa biyaheng Alabang, Luton.
Biyaheng Alabang.
Kumabit na naman siya ron para hindi ma, ano yung bus niya. Ma, siguro.
Yan yung isang kahinaan ng L T O. Dapat sa pagpapatupad ng batas tama. O kita mo, ang nasacrifice driver. Tuloy ang biyahe. Peke ang plaka, siyempre. Tapos yan, uh, matagal ka ng driver, di ba?
Opo.
Pag peke ang plaka, pag nasita, nagsusuhol yan sa pulis o enforcer. Tama.
Opo.
O, kaya nandiyan pa rin. Kaya habang may mga enforcer at may mga pulis na hindi sinseridad, walang sinseridad sa trabaho, yan ang nangyayari, may mga kolorum. Ang nasasacrifice yung katulad ni Kuya. No, ganito na lang. Ah, uh, papagawa ko ito ng letter sa lawyer ko, sa abogado, no?
Opo.
Para sa L T O. At uh, papaimbestiga natin <clears throat> kasi ah, uh, pwede ako nagkakamali pagka ganyan bus na pampasahero, ang liable talaga dapat dyan yung may-ari. Hindi naman natin hinahamak si Kuya. Ano ba naman ang kakayahan nitong mag-imbestiga? Kung koloro mo hindi, di ba?
Opo.
Hindi naman ibig sabihin, eh, pinagtatanggol ko siya o kinokonsente ko siya, di ba? <clears throat> Pero dapat maging makatao, patas at gagamitin ng L T O ang talino. Kumbaga, sabihin na natin mali, nagmaneho siya ng kolorum. Pero pag masusi mong inimbestigan, dapat maunawaan na itong mga driver na katulad niya ay walang kapasidad, walang kakayang mag-imbestiga kung kolorum o hindi. Di ba? So, umaasa tayo na maayos natin to. Six months ka nang walang hanap buhay.
Opo.
Nako. Eh, ikaw ba, drive ako,
Anak ko po.
ah,
Rider, Move It rider po.
Mobit, isang mobit rider po yan.
Mobit rider. Oo. Brother Matt, may pera pa ba tayo dyan?
Yes, Kong.
Ako, kapatid, hindi ako politikong milyonaryo, ha.
Opo. <laughs>
Retired lang ako. Ako, retired police. Hindi naman ako nasangkot sa anomalya. Nagretiro ako, talagang simpleng retirado lang. Itong building na ito ay naitayo namin ng misis ko. Utang-utang sa Upsly, utang ko saan-saan, sa mga kaibigan. Mula noong nineteen eighty-nine hanggang magretiro ako, twenty nineteen, doon pala ako nakabayad ng utang. Puro utang-utang. Kaya talagang ako lang kaya pumasok sa politika. Kawawa yung katulad nyo. No? At uh, <clears throat> siguro, mapapansin ninyo, unang term ko pa lang sa Kongreso, no? Eh, bakit gusto ko na magsenador? Pumasok ako sa politika, brothers,
Biyenan ko po.
hindi para magkatitulo. Pumasok ako sa politika para makapagsulong ng batas. No? Ang problema, patatlong taon ko na ngayon sa Kongreso, yung panukala nating batas, walang pag-asa. Nasa committee. O kung ako ay magtatatlong taon uli sa Kongreso, baka pag natapos yung anim na taon, sasabihin ng mga motorista, ay wala namang ginagawa dyan si Colonel Bosita. Ako naman, kaya kong sabihin ng diretso sa inyo, hindi ako tamad. <clears throat> Masipag na kongresista ako. Nagtatrabaho ko sa loob ng Kongreso, tatrabaho ko sa labas. Yun ang pangunahing dahilan kaya ako'y tumatakbo senador. Kung loobin ng Diyos, suportahan ng ating mga kababayan, maging senador ako, yung One Rider Party List, nasa Kongreso. Tayo naman ay Pilipino, Brother Matt.
Yes, Kong.
Iba yung may kakampi ka sa baba. Ikaw nasa taas, may kakampi ka sa baba.
Kami pupunta
Pinoy eh.
Yes, Kong.
Pinoy tayo. So, yun ang dahilan. At maliban dyan, may mga nakita ako, Brother Matt, na problema na madaling aksyonan.
Yes, Kong.
Ang problema, eh, walang nagmamalasakit.
Diretso na po kami sa
Tama po.
Ngayon, sa ating advokasya, Brother Matt, Brothers, masasabi natin na <clears throat> malayo na ang nararating natin. Kasi dati ang nare-receive namin reklamo sa telepono, tawag, nasa five hundred, no?
Yes po. Day and night.
Ade.
A day.
Day and night po yan, sir.
Ade.
Kasi mabibilang mo yan eh. Yung pumapasok sa, sa system.
Hmm.
Ngayon, nasa twenty na lang. Ang laki na binagsak.
Oo.
Eh, siyempre tayo bilang nagmamalasakit sa mga kababayan natin. Sa twenty twenty-five, ang gagawin natin, may maintain na lang natin yung ating advokasya para sa motorista, no?
Yes po.
Pero, may bago tayong advokasya. Yung mga tamad, masusungit, nakawani ng gobyerno, tatarbahuhin natin yan. Tandaan nyo yan. At uh, lagi ko sinasabi yan, kahit sa inyo, sinasabi ko ito. Pag sinuportahan nyo ako sa Senado at ang One Rider Party List, pag hindi kayo nakontento sa serbisyo ko sa loob ng anim na taon, pababain ako sa pwesto, bababa ako. No? Ako lang kaya ganito, eh naawa ako sa ating mga kababayan. Katulad mo, kitang-kita na ikaw ay biktima. No? Eh, hindi naman ita hinahamak. Walang mangyayari sa'yo. <clears throat> Kung walang tutulong sa'yo. Meron nga, Brother Jerry, na ano eh, driver ng bus. Nahuli ng L T O. Fake ang prangkisa. Fake ang plaka.
Opo.
Binigyan ng demerits.
Suspended.
Nirebook ang lisensya.
Oo,
Ay kung matalino ka, kasalanan ba ng driver yon?
mm.
Kasalanan ng may-ari ng bus yon.
Oo, operator.
Oh. Ay ano naman ang kakayahan ng driver ng bus para imbestigahan kung fake o hindi?
Mm.
Oh. Revoke ang lisensya. Kaya hindi tayo pabor dyan sa pagre-revoke ng lisensya dahil sa demerit system, Brother Jerry. Una, walang batas na nag-utos. <clears throat> Pangalawa, paulit-ulit natin, Brother Man, na patunayan, maraming L T O official, enforcers, police, hindi marunong magpatupad ng batas. Ibig sabihin, maraming nabibiktima, nabibigyan ng demerits na hindi tama. Oh. Ngayon, nabanggit ko sa inyo, ang maitutulong ko muna sa iyo, dalawang libo. Kasi hindi tayo milyonaryo.
Hindi,
No? Hindi, naintindihan kita. Pinapaliwanag ko lang. Kasi sa mata ng iba, pag congressman ka, mapera ka eh. No? Ako kaya lang, sabi nung iba, Brother Jerry, pag kumandidato senador, kailangan five hundred million.
Yes po.
Mas maganda daw, one billion.
Opo.
Ako, walang one billion. Wala akong five hundred million. Wala akong fifty million. Baka may mga kaibigan, tutulong, mapagsama-sama. Oo, nagtitiwala lang tayo sa Diyos, sa taong bayan, at sa Comelec. Yun lang, yun ang pinagtitiwala natin. Kaya, Makakaasa kayo na hindi tayo titigil. Marami pa tayo nakitang problema na dapat bigyan ng aksyon. Ayaw ko lang banggitin, Brother Jerry. Baka masabi ng ating mga kababayan, parang nagyayabang lang ito si Congressman Bosita. Ang style namin, mas marami ang gawa kaysa salita.
Mismo po. Gawa muna po.
No?
Tama po.
Maraming gawa bago salita. Yung iba, maraming gawa,
Walang gawa.
<laughs> Walang gawa.
walang gawa. Na?
<laughs> Opo.
Ay, paalala ko sa inyo ha. Ako bilang kapwa Pilipino, ayaw ko na madidinig sa inyo na nagrereklamo kayo doon sa nakapwesto, no? Nadinig nyo ba? Ang daming reklamo. Si ano? Ilan ang taong nakapwesto, wala namang ginagawa. Yung mga nakaupo sa pwesto, huwag ninyo sisihin. Ang ating sisihin, tayong botante. Kasi boto tayo ng boto, hindi natin ginagamit talino.
Oo. Oo.
Huwag kayong magpatukso sa pera, ha?
Opo.
Bakit kamo? Pag kandidato, binigyan ko yung pamilya mo ng sampung libo. Hmm. Di boboto niyo ako. Pagkapwesto ko, bayad na kayo eh.
Doon, ah, doon naman titira yon.
Doon naman titira.
Babawi yun doon.
Eh anong gusto mo? Yung hindi nagbigay ng pera pero naglilingkod sa taong bayan?
O sa, oh, naglilingkod. Opo.
Nakikinabang lahat. O, kaya ang challenge ko sa inyo mag-ama, kuya, huwag kayong magpadaya, gamitin isip.
Oo.
Ha?
Opo.
Pag bumoto kayo, suriin niyong mabuti.
Kung talagang sino, oo, kung talagang, talagang makakatulong, makakaano sa tao.
Magtanong kayo sa iba. Ha? Maawa kayo sa ating lahi. Kailan pa tayo babangon? Oh. No, wag nang magpaloko. Tingnan nyo yung naglilingkod, yung nagtatrabaho, yung mapapakinabangan. Kasi naman yun ay makikita sa gawa at salita. Hmm. Di ba? Huwag kayong magpaloko, ha. Mas matanda ka siguro sa akin, ano?
fifty-five po ako ngayon.
Oh, mas matanda pala ako dito, ano?
nineteen sixty-nine ako, sir.
Dahil mas matanda ako sa inyo, pag kayo nagpaloko, pag-untugin ko kayo. <laughs> Ano, Brother Jerry? <laughs> Oh.
Akala nyo, matanda ako sa inyo, ha?
Mm.
Maputi na, uh, lahi namin puti yung buhok, sir.
No? Gusto mong gumanda ang buhok mo? Dati ako nakakalbo eh.
<laughs>
Pag-ihi mo sa umaga,
Ano?
lagay mo sa baso, o sa lagayan.
Oo.
Bago ka maligo, ibuhos mo sa ulo, ganun. Totoo yun. Mm.
Di ba, ha?
<laughs> Natatawa, oh.
Oh, sige. Di ba yung halaman? Alam mo yung matatanda, yung naghahalaman? Eh kasi kami, mahirap na pamilya, laki sa bahay kubo eh. Di ba yung mga mahirap na pamilya, walang kubeta na ano eh.
Hmm.
May anirola, yung iniihian.
Oo.
Alam mo yan?
Arinola.
Tapos pag itinatapon yung ihi doon sa puno ng halaman, di ba? Gumaganda ang halaman, hindi? Gumaganda, di ba?
Oo, oh, gumaganda, gumaganda.
So yon may components na maganda sa halaman, sa atin meron din. Hindi ko sinasabing maniwala kayo, pero ako ginagawa ko yon. No? Oo. Paglagay sa buhok, hilamos.
Nakakabata, boss, no ko.
Hindi ka magkaroon ng pimples. No?
Oo, mawawala nga ang pimples sa ihi.
Oo.
Hindi, totoo yan.
Oo, ito mo.
Kahit gamot ang ihi, kahit sa ano, alipunga, pag may alipunga ka, isa, i-ano mo yung ihi mo mismo.
Speaking of alipunga,
Huwag sa ibang ihi ah, ibang tao.
totoo yon.
Sarili mo mismo, igamot mo sa alipunga. Ang bilis tumuyo.
Kasi dati, nagsusugat yung paa ko.
Ang bilis tumuyo.
Kasi madalas nagme-medyas agad ako, di nagsusugat. Ang dami ko, bro, dyan rin sinubukan gamot. Hindi umobra. Ihi.
Ihi.
Ang galing. Mas maganda siguro ihi ng dalaga, ano.
<laughs>
No?
Kasama niyo anak niya eh.
Kasama na
Kala ko, sabi ha?
Hindi ang misis mo. Walang yan. Takot pala to sa asawa niya.
Hindi, akala ko
O sige.
Hindi, kasi nakakarinig kasi ang anak eh.
sabi.
Kasama ba misis mo?
Wala po, kami lang dalawa.
Pakisumbong lang, boss, nung anak ko.
Hindi kasi hindi ito magsusumbong kasi mukhang bad boy din to eh. Di ba?
<laughs> Oh.
Ano ka ba? Binata, may asawa?
Asawa po.
Ay, kaya naman pala, boss.
Oh.
May asawa na ako.
Magkakontsaba kayo magtatay, ano?
<laughs>
Oh. Sige, ganon. Ah, magdasal kayo na mabilis itong maaksyonan ng L T O. No?
Saan po?
Kasi ang L T O naman ay hindi yan malupit. O, ibig sabihin, pag nakakakita sila ng katwiran, lalo si Asik Vigor Mendoza and uh, Attorney Greg Pua, ang ganda ng tandem nun.
Executive. Yes, Kong. Parehas abogado.
Pares abogado, parehas magaling, parehas makatao.
Mahusay.
Hindi, napanood ko po yung ano nyo kay ano kay ano kay L T O, kay Assistant.
Pero
Napanood ko po yung ano nyo sa inyo.
may motorsiklo ka?
Opo.
Ikaw.
Wala po.
Yung motorsiklo mo sa'yo.
Opo.
Sangayon ka kay Senator Tulfo pag magpaparehistro, ikaw dapat.
Ang laki nga po ng ano nun, ang dami nag-ano, nagre-react dun eh.
Ay kung O F W ka, nag-expire yung sasakyan ng pamilya mo, di umuwi ka.
Ayun, tapos tsaka yan, ano, second hand din po kasi yun eh.
Hmm.
Hahanapin mo pa yung ano, ten years na, hanapin mo pa yung pinaka, pinaka first owner.
Hindi, huwag kayong mag-alala. Kasi may sinasagawang consultative meeting ang L T O.
Mariresolve na yung problema mo. Importante, hindi nakaw, hindi involved sa crimes, hindi sangkot sa aksidente.
Hmm.
Madaling mariresolve yun. Nagmungkahi na tayo sa L T O. Kaya yung sa'yo, mariresolve na. Pero hindi ka sangayon kay Senator Tulfo.
<laughs> Hindi, sir.
Pero ikaw, follower niya.
Hindi.
Hindi. Hmm. Parang tumatanggi lang ito eh.
Nadaan lang sana sa <laughs> YouTube.
Nadali ka sa YouTube.
Nadaan lang. Minsan, ano, nito ko nga lang nalaman na ano eh, kasi yung mga second hand daw na motor, pwede na mahuli, twenty thousand yung multa.
Huwag kayong maniwala doon. Hindi pwedeng gawin ng L T O yan sapagkat marami ang kanilang ambag. Malaki ang ambag nila sa problema. Kaya hindi pwedeng isakripisyo kayo. Noong isang araw lang eh, may humingi sa amin ng tulong. Naglakad ng transfer of ownership. Mahigit isang buwan na delay sa L T O. O, paano mo pagmumultahin yung nag-aasikaso ng transfer? Eh di malinaw, ang mali, L T O. O, ay bakit kayo pagmultahin ay pag L T O mali, libre. O, ay malaking kalukuhan yun, hindi tayo papayag. No? So, huwag kayong mag-alala. Ah, Brother Matt, bigyan mo ito ng dalawang libo.
Yeah.
Tapos yung contact number mo nandito.
Thank you po, sir.
Nilagay mo rin.
Ah, wala pa. Ilagay na lang, sir. I
Ilagay mo at update ka namin.
zero, zero, zero.
Hindi, susulat mo na lang.
Oh, i-ano natin.
Wala akong ballpen.
Okay.
May ballpen.
Sige. O, brother.
Ay.
O, diretsahan tayo.
Pabutcher na lang, sir.
Pumunta kayo dito, hindi pa kayo umayagahan, no?
Hindi, almusal kami, sir.
Pinakain na po kami.
Hindi, tinatanong ko nga kayo.
Oo. Opo.
Umalis kayo ng bahay, hindi pa kumain, ano?
Hindi pa ho.
O, Agnes, ba't ko alam? Yan ang ugali ng mahirap na tao.
Nag, naghahabol po kami para ang sa, talagang sadya namin, sir, kayo makausap.
Hindi.
Kaya hindi na kami nag-almusal.
Ang ordinaryong Pilipino, Agnes, alis ng bahay, inom lang ng, ng kape. Kasi, unang-una, hirap nga sa buhay eh. Kaya yan, kakain yan mga alas onse para yung agahan, tanghalian, dala na.
Sabay na.
Sama na.
Tapos hindi na magmerienda, ano? Tapos sa hapunan, yung bahaw, yung tira-tira. O kaya ko alam eh. Mm. Ako naman eh, forma lang eh. Anak ng mahi-, anak ako ng magsasaka. Yung mata lang ang walang putik. Mm, yan, pamangkin ko, witness yan. Bahay kubo kami lumaki. Okay, so kumain na kayo.
Apo.
Opo.
O sige, may pamilya ka, di ba?
Apo.
Bawal magmotorsiklo walang helmet, ha?
Apo.
Opo.
Ito po, na yan.
Kumpleto naman po kami, sir.
Maganda ba misis mo?
Sakto lang.
Sakto.
Hindi, kaya ako naitanong.
Oo.
Agnes, kaya ako naitanong, itong mga riders, hindi takot mamatay eh. May nasabihan nga ako, sabi niya, sir, lahat naman tayo mamamatay. Oh. Sabi ko, sige, una-una lang yan. Sabi ko, may misis ka ba? Yes, sir. Eh, pag namatay ka, paano yon kung pag-interesa ng kumpare mo? Sabi niya, dapat pala talaga nag-iingat.
<laughs> Oo.
Hindi takot mamatay.
Hindi siya natakot, boss.
Oh, eh, gano'n naman kasakit?
Oo.
Ano, baka may kumakain ngayon. Gano'n naman kasakit? Habang nailibing si lalaki at inuuod, yung misis mo naman, inuod-od ng iba.
Mm. Oo,
Ay, mahirap.
O, di ba?
<laughs> Ano,
Hindi, real talk.
Yes, boss.
opo.
Dalawa.
May anak ang babae.
Opo.
Ilan taon na?
Isang taon pa lang.
Eto ha, makinig kang mabuti. Huwag kang matakot sa kumpare mo para sa misis mo. Eto. Kaya dapat mag-ingat ito, Agnes. Maraming namatay yung tatay, na in love sa iba yung babae, di nagkaroon ng karelasyon. Nadidisgrasya yung anak na babae nung stepfather. Walang kakayahan lumaban yung babaeng anak. Tatakutin na pag nagsumbong ka sa nanay mo, papatayin ko kayong mag-ina. Wala na. Oh. Kaya dahil alam ko naman, mahal mo yung anak mo, mag-ingat ka mabuti. Kasi pag nadisgrasya ang tatay,
Discussion.
pati anak nadidisgrasya. Oh. Ah, yan, nakapag-sermon patuloy ako. Ito naman si Kuya, may edad na eh.
Opo.
Baka wala ka ng kumparing maglakas loob sa misis mo, ano?
Ah, wala na, wala na, wala na.
Wala na, ano? Oo. Bakit sabi nung iba, ang pag-asawa parang sugal?
Mm.
Paniwala ka? Paniwala ka?
Opo.
Ikaw?
Lumalab po ako.
Na ang pag-asawa parang sugal. Mali kayo.
Bakit po?
Sa sugal, pagtalo, may bawi. Sa asawa, pagtalo, wala ka ng bawi.
<laughs>
Ah, o sige.
Diba?
Oh, oh, pa picture kami, sir.
Thank you po, thank you po. Sure.
Mm.
Picture kami kuya. Picture mo na kayo.
Kuya, yung number.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita. Bilad sa init, minsa'y basa din ng ulan. Pawis na gumuguhit sa mismo ring katawan. Kadalasang sumisingit, pagod nararamdaman. Ngunit diretso sa pag...